What's up guys? Andito naman po ako, uh, John Aaron Mondragon at yun. So, hello. Oras na, uh, <laughs> oras na naman para maglayag sa buhay at harapin ang bagyo at lalim ng karagatan ng buhay natin. Pakiclick like, subscribe at ang notification bell para mas marami pa akong magawa ng videos. And so, itong mga ideas ko kasi is random lang to. Pumapasok lang sa utak ko to kung bakit ganito ganyan nangyayari. Nag-o-observe din kasi ako sa society. So, hindi lang naman pang Pilipinas at pang ibang bansa rin naman yung ino-obserbahan ko. So, hindi lang ang utak ko nasa Pilipinas lang. Kalat ang ano ko, ideas ko. So, yun lang. Um, gabi na dapat natutulog na ako. Pero itong topic na to, para mawala na to sa utak ko, sasabihin ko na. Uh, January twenty twenty-five nga pala ngayon at yun, medyo nabubulol uh, kasi kakabalik lang. Ayan, so ang topic natin dito ngayon is about sa mga matatandang madrama o emosyonal. Bakit sa tingin nyo, di ba? Bakit sa tingin nyo ganun? Ito ang mga dahilanan kung bakit sila nagiging emosyonal at siniseryoso at nagiging kalmado sa buhay. Pero di mo sila mabibiro kasi baka magalit, mapikon, mangiyak-ngiyak, sasabihin mo, that doesn't mean na mahina sila, ganun. Sasabihin mo na, ma- ewan ko, basta yun na yun. Oo. Okay, so ito yung simulan natin. Medyo nabubulol ako. Ayan, so, older people got more experience, pain, trauma, and history, and so on. Meron silang P T S D sa mga bagay-bagay at marami na rin silang narinig. Although may alam tayong mga bagong kabataan pagdating sa ta- technology kaysa sa kanila. Meron silang narating sa buhay at may ego sila na napagdaanan ko na yan, huwag mo ko turuan, bulate ka pa lang, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Sinasabi ng mga matatanda, kahit parents ko. Meron silang hinaharap na problema, kaya tahimik at nagmamasid lang sila. Ah, uh, tsaka kung sino yung mga kasama lang nila sa buhay at mga katrabaho nila at sa circle nila, tinitingnan nila yun. Nag-o-observe sila. Siyempre, ayaw nilang ma-stress, may mga importante na kailangan ano yun, bills, pagkain, yung renta, ganun. Ayun, wala silang panahon sa walang kwentang mga bagay na mabuti para sa iba pero ikakasama naman nila yung mga matatanda. Minsan gusto nilang maglambing, hindi lang talaga nila masabi. So yun yung mga dahilanan kung bakit uh, mad- emotional lang mga matatanda. Sabihin natin thirty pataas na, magiging emotional na yan kasi may mga mas bata pa sa kanila, thirty plus, ah, thirty, forty, fifty, pataas na yan. May mga bagay na minsan hindi nila nare-realize, napapag-iwanan na sila ng panahon. Tapos, it not means na expert sila, hindi ganun. Ang akin lang is yung time nila is papunta na sila dun sa, syempre, magkakaedad, ganito ganyan, more responsibility kasi yung anak, ganito ganyan. So, tinitingnan nila, iba yung perspective nila sa buhay, iba yung perspective na, ng mga kabataan. Kaya kahit minsan, kahit ilang beses ipagtula ka ng mga kabataan na tama sila, kung hindi sila makikinig sa mga matatanda, Mistakes is the best teacher to teach them better lessons in life. Kagaya ko na marami rin ng mali sa buhay. So, yun ang masasabi ko, uh, na minsan sa pagkakamali tayo matututo, pero minsan there's no way going back kung talagang hindi tayo makikinig sa mga matatanda. So, ngayon lang ang mapapayo ko sa mga kabataan kagaya ko o mas bata pa sa akin. Makinig kayo sa mga matatanda. At isa pa, huwag niyong hintayin na masaktan kayo bago nyo mag-gain yung knowledge tsaka wisdom. Huwag na huwag niyong hihintayin na masaktan kayo. Pakinggan nyo yung istorya ng iba. Obserbahan nyo muna, tanungin nyo mga magulang nyo at yung mga taong nakapaligid sa inyo kung mabuti ba o ikakasama yung mga mangyayari sa inyo sa buhay, yung mga bawat desisyon. So, kailangan natin, kailangan yung mga matatanda na nasa paligid natin. At kung kinakailangan kalabanin yung mga taong mas matanda pa sa atin at mali talaga yung ginagawa, yun talagang literal na mali na talaga. Di, paglaban nyo. Pero lahat naman is nadadaan sa mabuting pakiusapan naman. So, yun lang. Maraming salamat. Peace out. At yan, kung nagustuhan nyo to, eh, bahala kayo. <laughs> Good night. Uh, have a good night sa inyo. Maraming salamat. I love you all. Peace out.